Uminit ang talakayan sa Commission on Appointments sa kumpirmasyon ng dalawang bagong COMELEC commissioners kung saan umalingawngaw ang isyu ng overvoting at umano'y hindi patas na pagtrato sa ilang party list groups. Narito ang balita ni Ina Mortel.
Kinumpirma ng Commission on Appointments ang ad interim appointments ni Commission on Elections Commissioners Maria Norina Tangaro Casingal at Noli Raffle Pipo. Ngunit sa confirmation hearing sa committee level nitong Martes, agad na kinwestiyon ang ilang isyu sa nakaraang halalan, partikular na ang mga reklamong natanggap hinggil sa overvoting at kabiguan ng ilang mga botante na makapagpasok ng kanilang balota mismo sa makina.
Nag-complain ng senior citizen, bakit bakit walang machine doon? Bumoto sila sa first floor. Walang machine, tapos kinuha yung boto nila, tapos doon daw ihuhulog sa third floor. Eh, how will they know na inilagay talaga sa machine yung kanilang mga boto? Di ba tayo, dapat pag bumoto tayo, tayo magpapasok ng boto natin sa machine at bibigyan tayo ng resibo, and i-check natin.
Kung nag twelve votes lang yung tao, then dapat yung boto niya can, should not even be in the overvote category. Di ba? That's why I'm asking this question kasi malabo ang explanation ninyo.
Matatandaan, una nang nanawagan ng manual count ang kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy at ang kanyang mga kaalyado sa P D P Laban dahil sa umano'y irregularidad sa nakaraang eleksyon. Isa sa mga isyung inilabas ng grupo ay ang umano'y hindi pagtugma ng laman ng resibo sa aktual na ibinoto ng botante sa balota. Hindi naman nakadalo sa pagdinig si National Youth Commission Chairperson Ronald Cardema, isa sa mga nagsampa ng oposisyon laban sa kumpirmasyon ng mga bagong komisyoner. Sa isang ipinadalang pahayag, pinalaga ni Cardema ang umano'y hindi patas na pagtrato ng COMELEC sa Duterte Youth Party List. Anya, nasuspinde ang proklamasyon ng grupo dahil sa kasong kanselasyon ng rehistro. Ngunit ang mga party list na Kabataan at Gabriela na may kahalintulad umanong kaso mula sa Office of the Solicitor General ay hindi nasuspinde. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagtutol at isyung lumutang, tuluyang nakalusot sa kumpirmasyon sina Tangaro, Casingal at Pipo bilang mga bagong COMELEC Commissioners. Magtatagal ang kanilang panunungkulan hanggang February two, twenty thirty-two. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Ina Mortel, S M N I News.